Hi, so ito yung recipe na parang imposibleng magkamali ka pag ginawa mo to. Ano? Tara, turo ko sa'yo. Right, so doon sa pressure cooker, lagay lang natin yung bawang, tapos yung sliced carrots dyan sa ilalim para pag nilagay natin yung mga bangus, hindi siya kaagad-agad masusunog kasi ipipressurize natin yan. So ilalagay lang natin yan isa-isa para mas madali siyang kuhanin pag natapos natin lutuin. By the way, ito palang bangus na to, uh, binabad ko muna siya sa brine solution, siguro mga thirty minutes, tapos tsaka pala natin lalagay para daw mas kumapit na yung lasa dun sa bangus natin. Nilagyan ko rin pala to ng paminta tsaka asin at dahon ng uh, laurel. Next naman, dito tayo sa pinakamahal na ingredients natin, ang olive oil. So, hindi na ako gumamit ng ibang klaseng oil. Olive oil lang para daw mas masarap.
Food left. I have one more. It is too good.
Next, lalagay natin yung tubig. So, dun sa oil, hindi ko na maalam talaga kung ano yung ratio, kung saan lang siya umabot. Tapos, yung tubig hanggang dun sa malubog yung uh, mga bangus natin.
No!
Tinansya ko lang kasi lahat dyan. Okay, next! Takpan, tapos hayaan natin kumulo.
Girl!
Pinakuluan ko pala to ng one hour. So, after one hour, ito na ang kanyang itsura. Mukha siyang walang kulay. So, ang ginawa ko pa para maging mas appealing ang itsura, pinirito ko pa ng konti dun sa uh, extra naming uh, olive oil. So, ayan. Halika, kain na tayo!